Nalapnos po yung braso.
Nandiyan yung picture.
Sabi po nung esthetician, normal lang po yan ma'am, pasa lang po yan, sabi niya. Nireklamo ko po. Sabi ko, ate, hindi na po to pasa. Nasunog na po to. Sabi niya, ay opo ma'am, pasensya na po, nagkamali po ako, sabi niya po.
Ano po yung pinagawa niya?
Cryolipolysis po.
Kailangan ko po siyang makita, Senator, para ma-assess ko siya kung anong mabilis at magandang treatment para sa scar niya.
Ah, sige. Okay. Magkano bang binayad niya?
15,000. Opo.
Ganito na lamang, 15,000 i-refund. Tapos another yung kung magkano yung magiging gamutan sa clinic ni Dr. Grace Tungol, kayo po ang magbabayad. Tama, no?
Opo. Opo.
Good.
Magandang araw po sa inyo, Ma'am Abigail. Unang-una po sa lahat, kamusta po kayo after po kayong ma-air sa aming programa nung nakaraan?
Medyo naghihil na po yung nasunog po sa balat ko kaso syempre po may scar po talaga. So, ayun po, gusto ko lang po talaga na mapagamot, ayun po, and ma-refund po yung nabayad ko po kasi sobrang laki po nang nawala po talaga sa akin. Ang dami ko pong trabaho po sana. Eh, hindi po ako makapagtrabaho dahil dito.
So ma'am, gaano na po ba katagal yung sunog po sa inyong braso?
Ilang weeks na din po.
Paano nyo na-survive po hanggang sa medyo gumaling na siya ngayon?
Ayun po, nung first week po, sobrang sakit po, hindi po ako makagalaw. Tas stress na stress na po ako, nasa kama lang po ako. Sobrang sakit po talaga niya. Kinakaya naman po, sinusuporta naman po ako nila mama, naalagaan niya po ako. Yun po, kaya nilapit ko na rin po talaga sa RTIA. Nagkuha po ako ng package sa kanila, na slimming package po kasi nga po nagmo-model po ako, nag-artista din po ako. And may na-applyan po akong work na yun nga po, kailangan po slim arms po talaga yung kailangan. So, ayun po, na-reject po ako. So, naghanap po ako ng package na pampapayat po. Ayun po, meron po silang ginamit na machine na sinuggest po nung esthetician na yun nga po yung gawin ko. And ayun po, nasunog po yung balat ko kasi nagkamali po siya sa temperature po.
So right after the airing sa kay Sir Raffy, ito bang Viyang Aesthetic Clinic ay nag-reach out at nakipag-usap po sa inyo?
Yes po, sa wakas po. Kasi inaantay ko po yun nung hindi pa po ako lumalapit sa RTIA. Naantay ko po na mag-reach out po sila na sana man lang po asikasuhin nila ako. Yung management po, kaso wala po talaga. Ang kausap ko lang po yung esthetician na wala rin naman po siyang magawa. Nire-relay niya lang po yung message din sa management. So, yun, nung sinabi ko po na magpupunta na po ako ng RTIA, dun lang po nila ako kinontak. So, at saka after po ng live, yun po, kinokontak na naman na po nila ako.
Ma'am, gaano po nakaapekto sa inyo itong nangyari?
Yun nga po, nawalan po ako ng trabaho, hindi po ako makapagtrabaho, nasa bahay lang po ako. Meron po akong mga kailangang bayaran monthly. Hindi ko pa po alam kung paano ko babayaran. Buti na lang po kahit pa paano nagbigay po si Sir Raffy. Ayun po, tapos stress, trauma. Siyempre po kasi katawan ko to eh. Sobrang sakit din po, hindi po talaga biro. Tsaka po, ayun, sobrang na-trauma rin po ako na magpagawa ng mga ganun po.
So ano po ba yung gusto nyo pong mangyari?
Ayun po, gusto ko lang po talaga na ipagamot nila. Sagutin po nila lahat ng expenses dahil hindi nga po ako makapagtrabaho. And then yung refund po.
Ikaw ba ay desidido magsampa ng kaso against sa kanila?
Hindi na po siguro kasi ayoko na po na, gusto ko na lang po ng peace of mind. Kasi po syempre alam ko naman po na pag nag-undergo pa po ako sa ganong mag-file pa po ng case, sobrang habang proseso pa po yun and gusto ko na pong kalimutan, gusto ko na pong mawala sa isip ko, ayoko na po talaga ma-stress. Ayun, and gusto ko na rin silang makausap kung paano ba masisimulan na mapagamot nga po ito at masagot din po nila lahat ng pagpapagamot po.
So wag po kayo mag-alala, ma'am. Kung gusto niyo muna makausap po itong Viyang para po sa inyong magiging agreement for your treatment at pupunta po tayo ng barangay para properly documented po ang lahat. And regarding po sa hindi nyo pag-pursue ng mag-file ng case, nire-respeto po namin yun. If hindi po tumapad itong Viyang sa inyong naging compromise agreement, ay sabihan nyo po ako para po matulungan po namin kayo kung ano pa po yung magandang gawin para sa kanila.
Hindi naman po sana tayo talaga aabot sana dito kung nabigyan niyo lang po sana ako ng tamang action po. Ang hinihiling ko lang naman po is doctor, ma-check po itong. So, ang dami ko po talagang trabaho na nawala po talaga sa akin. So, yun lang po. Gusto ko na mapagamot niyo po to. Yung sa nirecommend po ni Senator Tulfo, yung sa kay Dr. Grace Poe. Sana po matulungan niyo po ako na mapagamot yun. Tsaka po yung ma-refund na lang po sana. Tsaka po yung claim ko po. Sobrang liit lang nga po nung hiningi ko talaga eh, kasi gusto ko lang po talaga mapagamot to.
On our part naman po with Viyang Company, rest assured naman po na lahat ng mga concerns with regard, especially sa mga ganyan special case po, binibigyan po namin ng action. Nagkaroon lang ng miscommunication during the time po nung nakipag-coordinate ang team namin sa inyo po, ma'am. But with regards dun po, ma'am, nothing to worry. Actually, maganda po yung offer pa ng company sa iyo po, ma'am.
Aside sa susupport ka po namin na ma-cure yung scar po hanggang sa gumaling po yan, lahat ng request mo po, that was already granted by our company. And at the same time, if you like, para nang sa ganun po is ma-cover up din yung mga days na hindi ka nakakapag-ano and then makapag-support ka rin sa family mo po. Sa amin naman, since we're looking for a model, so yun po, for may project din po kami this 2024. So the management wants you also, if you want po ma'am, maging part ka ng Viyang Company as our model po.
About po doon, pag-iisipan ko pa po. Na-trauma rin po kasi talaga ako eh.
Rest assured for that po ma'am, as per our general manager, but we will compensate with your concerns with regards. Kaya nandito rin po kami. There's no such thing as perfect company naman po, but we will make sure na hindi po namin pababayaan at hindi namin tatrabahuhin yung mga pagkukulang po. Bagkus, mas lalo pa namin pagbubutihin po yung service.
Opo, sana rin po natuto na rin po na pag meron pong ganitong concern, mabigyan po agad ng action kasi umabot pa po ng 1 week ba kung di ko pa po sabihin na lalapit po ako sa RTIA. Hindi niyo po okay no contact, yung esthetician lang po yung kumukontak po sa akin. So sana po next time, actionan po agad para hindi na rin po lumalaki. Kasi ako po hindi ko naman po talaga gustong palakihin to.
Oo, may concern kasi si Ma'am Abigail kanina during her treatment, paano ba yung magiging sistema natin? Kasi parang nabanggit niya na kay Doktora Grace. So, okay lang po ba yun sa inyo na doon siya magpagamot?
As for with our general manager, okay na okay po. Actually, magbibigay na po kami ng cash ngayon po. As what you had requested doon sa refund po, and then doon sa ano po, doon sa claim, more than for that po. Initially, magbibigay na po kami ng 50,000 po.
Yung mga susunod po ba ng mga expenses ay sagot pa rin po ng Viyang hanggang sa gumaling yung kanyang scar?
Yes po, as long as yun nga po, dapat open communication lang po kami. We will ano po, cover all that expenses po.
Nagkasundo na lahat ng expenses para maalis yung scar na naipapagawa kay Dr. Grace. Nagbigay din ng 50,000 ang respondent para sa refund, claims, and treatment for initial payment. 15,000 refund, 10,000 claim, at 25 for the treatment.
Number one is we apologize also kung ano yung nangyari, but the damage has been already done. Ang magagawa na lang talaga natin is to resolve the problem.
Thank you pa din po kasi at least sinettle na po natin. Ayoko na rin naman po talaga tong lumaki pa.
Sana kung ano yung napag-usapan dito, yun pa rin yung matutupad. Huwag kang madadala para sa kanila kasi hindi talaga minsan maiwasan yung may mga ganun pangyayari.
Po, on behalf of Sir Raffy Tulfo, maraming salamat po, Kapitana, sa inyong pagtulong po para po maresolba ito pong complaint po ni Ma'am Abigail.
So nandyan na po Itemize po yung cash and then this will be the quick claim dun sa for refund for dun sa ano po, plus the quick claim po. Ayan po, ma'am. And then this is the money po.
Magandang araw po sa inyo, Ma'am Margie. So regarding po dito sa itinawag po sa inyo ni Sir Raffy about po sa Viyang Aesthetic Clinic. So what was the action taken po ba ng ating BPLD?
Pinapuntahan po namin, inissuan po namin ng mission order for inspection. And we found out on December 11 na wala nga pong, although nag-settle siya ng kanyang business tax dues for 2023, ay hindi siya nag-renew ng kanyang business permit. And na-issue natin siya ng notice of violation. And agad naman, nakita din namin sa system namin, agad naman na nag-renew itong si Viyang Aesthetic and Wellness Center ng kanyang permit through our online system. And the next day, na-approve na po namin yung kanyang renewal. Although, na-inform din namin siya na while we have approved the renewal, meron po siya, the renewal of her permit, meron po siyang kailangang i-comply ng mga regulatory clearances, which is the sanitary permit, the fire safety inspection certificate, yung kanyang barangay business permit, yung kanyang environmental clearance, kasi po lumabas po sa system namin na ito ay expired na. At ganun din po yung kanyang tourism certificate at saka yung mga occupational permit ng kanyang mga empleyado. Kailangan niyang ikuha. So, nakita po namin yung sa system. While na-issue na po namin siya ng business permit, na-renew namin, may binigyan po namin siya ng 45 days na ma-comply itong mga regulatory permits and clearances na kailangan niyang kunin para tuloy-tuloy na makapag-operate yung kanyang negosyo.
So ma'am, if ever po na hindi nag-comply ito pong business po na ito na aesthetic clinic, so what are the possibilities po ba na pwedeng mangyari sa kanila?
Sa show cause order kasi, meron siyang additional na 15 days. Pag hindi pa niya kinomply ulit yon, ang kasunod po nun ay cease and desist na. At kung hindi pa rin po siya nag-comply, i-issuean po namin siya ng closure order at i-revoke na po namin ang kanyang business permit. In fact, kayo rin po on your own, you can actually validate or verify kung ang isang negosyo sa Quezon City ay may permit because that information is publicly available under the QCE Services Portal. Doon sa ating Business One Stop Shop, at titingnan niyo lang doon, hahanapin niyo doon. Lalabas po kung may F6 siya, kung may sanitary permit siya, at o kung yung iba pang clearances niya. So it's there.
Kung meron po silang mga pagkakamali, ay hindi po naman namin din yun palalagpasin at makaka-receive po sila ng karampatang penalties o parusa galing sa city government within the law or what is prescribed by the law. The next time you go to a clinic, you can check with our online permit verification system. Pagka po nag-ooperate na expired ang permit, may tendency po na hindi po responsable yung ating kadil or pinupuntahan na business establishment. That makes you question na bakit ako mag-avail ng treatment nyo if you're not fully compliant? Because ang isang responsableng business owner ay kumukuha ng business permit sa city, nagbabayad ng tamang buwis, and at the same time, nagko-comply sa lahat ng mga regulatory permits and requirements na kailangan.
So, ma'am, after 45 days po, from time to time, mahingi na lang po kami ng update if they complied or not, and then hintayin na lang po namin kung ano po yung inyo pong may ibibigay na update. Magandang araw po sa inyo, Doktora Tungol. So, kamusta po ba yung burn po ni Ma'am Abigail sa kanyang braso?
Nakita ko ngayon yung lesion niya, natanggal na yung scab, so it's healing already, no? Kaya lang nagkaroon siya ng hypopigmentation that is normal sa mga wound, no? It's either hypopigmentation or hyperpigmentation. Sa kanya, kasi fair ang skin niya, it's hypopigmentation. Ngayon, iwasan lang natin siya na maging hypertrophic, yeah, like parang mag-keloid, ganun, na yung tumitigas. So, in-advise ko siya on what to do, mag-apply siya ng gamot na nireseta ko twice a day for at least 2 weeks. Then I will see her again after 2 weeks. Avoid scratching it, avoid manipulation para hindi matrigger yung pag tigas ng scar. Yun yung mag-hypertrophy yung scar mo. Yun ang iniwasan natin.
Sa kanya pong case, Doktora, mga gaano po ba katagal yung pagiging fully recovered po ng kanyang skin?
Well, yung fully recovery, like yung wound, kasi okay na eh. Mga one week pa siguro, wala ka nang mafe-feel na parang yung pricking or itchy something, no? Ang mahirap lang talaga yung pagbabalik ng normal color ng skin. Kaya gusto ko makita siya after 2 weeks para ma-monitor ko and ma-advise ko siya kung ano pang kailangan niyang gawin. Kasi ang ayaw niya peklat, di ba?
Oo, kasi pag may sugat, syempre, may scab, may peklat. Normal yun, healing ng skin yun. Yun lang yung paano natin ibalik sa normal color ng skin mo, titignan natin as time goes by. Na? Advice! Ito na naman ako. <laughs> Siyempre, kayo kasi mga Gen Z, no? Mga, they want to look good. Well, you should know where to go. No? You ask the experts. Hindi porket nakita mo sa social media, TikTok, ang daming pasyente. Hindi totoo yun. Mas maganda yung word of mouth. Kung galing ka na ba doon, ano yon, di ba? Ganun pa rin. Tapos you ask around kung okay ba to, may doktor ba, lalo na yung mga ganyan. It should be supervised by doctors. Marami kaming cases na nakukuha na ganyan. Ano kami sa public awareness for those. Lalo na kayo mga kabataan kasi siyempre mahilig ka sa social media, TikTokers, mga ganon. Uy, nandun si ganyan. Those are not all true.
Senator Raffy, maraming maraming salamat po. Nakapag-settle na po kami kahit papaano ng Viyang. Na-refund naman na po yung binayad ko po sa kanila at sasagutin naman daw po nila yung pagpapagamot hanggang sa gumaling po yung sugat. And ayun po, salamat po ng marami sa tulong niyo po. Dito po natin napatunayan na talagang patas po yung RTIA. Kahit sino, kung may problema ka, may reklamo ka, talagang tutulungan ka po nila. Thank you so much din po kay Dr. Grace Tungol po. Na-check up niya na po ako and after 2 weeks po magpa-follow up po ako sa kanya. Maraming salamat po. Thank you so much po. Thank you very much po, Idol Raffy.
Iyong tinakbuhan di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay, ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal dahil sa mga pagtulong mo na wala.